Yan. Lagyan na ano. Nilagyan ko na ng yero. Tatlong yero na lang. Bali itong yerong ilalagay dito, pito. Tap, ay hindi, hindi pala pito. Pito yung buo. Tapos sa uh, apat at kalahati yung ano, yung uh, six feet. Kaya kukulangin pa. Yo, yo, yung dulo doon, yung dulo doon. six feet na nga kulang. Ah, di ba? May forma na. May forma na. Ang kulungan ni Baby. Kulungan ng mga beek. Beek lang muna. Okay. Yan, yan ang libangan ngayon. Ka Pisie. Yan. Ano pala, walong piraso pala itong nakain niya. Walong piraso. So, kailangan apat na tig sa sais, ah, dose. Apat na dose hahatiin sais para makumpleto ito. To, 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 to. Walo pa lang, ano, kakainin. Akala ko pitong piraso lang. Yung pala walo. Ayan. Palapit na ng palapit. Oh, palapit na ng palapit. Matapos ang laruan ni Ka Pisie. two, three, four, five, six, seven, o eight. Tama-tama, walo. Walong piraso. Oh. Walong piraso pa. Bali, apat na tig sa sais. Ay, apat na apat na pirasong twelve feet. Hahatiin yon. Nagiging sais. Yan, yan ang magpupuno diyan. Sa gilid na yan. Yan, yan, yan. Okay. O, diba? Eh, ginugutom na. Kaya uuwi muna. Ginugutom na eh. Ginugutom na.
Okay. Oh, malamig dito ngayon, malamig. Kasi mataas eh. ten feet ba naman eh. ten feet ang taas niyan. Tapos dito sa ano, dito sa right side na ito. Pa uh, ang dungis ng mga manok eh. Basta pinakain mo ng mangga, ang dudungis eh oh. Puti yan, isa lang yung ano dyan, yung medyo black eh. Oh. Ang dudungis eh. Kasi panahon ng mangga. Panghimagas nila mangga. Oh. Mga mga bundat ng mga bityo ng mga yan. Pakain niya mangga yan oh. Native yan, native. Uh, ano ba yan? Parang ano, lahi yata ng darag yan. Mga darag chicken. Oh, yan. Oh, dudungis eh oh. Yan ang pagkay pinakain mo ng mangga. Pero kinakain nila mangga. Sarap na sarap nga sila sa mangga eh. Pero ang dungis oh. Puti yan, puti. Pero tingnan mo, parang ano na, abuhin eh. Oh. Yung isang yun ang ano, medyo itim yun. Lalaki. Ang mga busog. Binigyan ko ng ten, ten grams na feeds. Tapos mangga. O, yung mga tira-tirang pagkain. Ayan, diyan ko binibigay. Pero yung mangga, mas marami kasi maraming mangga ngayon eh. Ayan ang kinalabasan, ang dudungis.